Kag sa Good Vibes, trending ang video sang isa ka traffic enforcer nga ginaalalayan ang isa ka tigulang nga naga-wheelchair. Suno sa traffic enforcer, halos adlaw-adlaw nagalabay ang amo nga persona nga nagakadto pa sa Central Market kag balik sa Libertad Market sakay sa iya nga wheelchair. May report si Romeo Subaldo.
Kuha ang ini nga video sa negosyante kag philanthropist nga si Ramon Uy Sr. sa may crossing sang Lacson kag Hernaez Street sa Bacolod City kaina sang aga. Isa ka traffic enforcer ang nagabulig patabok sa dalan sa lalaki nga naka-wheelchair. Ang traffic enforcer sa video amo si Limuel Flores Sr. sa Barangay Taculing. Nakaagi na siya trabaho bilang traffic enforcer sadto. Nagbulante man siya sang tubig kag quail egg sa bus terminal kag karon balik naman bilang traffic enforcer. Istorya ni Limuel, nakita niya nga nagpondo ang tigulang sa tunga sang highway. Gindalagan niya ini kag ginguyod pahigad. Istorya sa iya sang tigulang, halin pa siya sa Central Market pabalik sa Libertad Market. Ini ang ruta niya halos adlaw-adlaw.
Kita sa gulpi sa nagtabok daw, aron siya sa tunga, ti gago ka di, oh. Ti kay gin-stop pa niya, ginbutong sa balinggo, talaton ta mag-green tayo para hindi ka basi itanran ka da karon, kundi,
Oo. Wala ka sa kaliupod niya, sir?
Ay, hindi ko basi na, hindi ka lang matupangga ng driver lang nga, ano, kay green pa.
Oo, oo.
Ti, mabungguan kinobra mo na tay. Ti ginbutong niya balik, kay ginpabante ko di, oh. Kay stop pa pag green mo,
Ah, di mo sa gindulong? Sa unahan pa gid to? Oo. Sa bangga na lampe?
Oo, gintulod ko sa hasta to.
Wala na namangkot si Limuel kung nagaano siya sa Central Market, pero halos adlaw-adlaw nagakakit-an siya nga nagalabay sa sini nga area, bisan sa mga pump boy sa gas station.
Ay, mga tao, eh, ginablang gina-guidance, bisan ginapatabok, isa sa upod ko man, ginapatabok man siya.
Okay.
Eh, tapos, way kami kabalo kung diin siya ga-istar. O basta Halos, oo.
Pirmi na siya, halos kada adlaw?
May mga inadlaw suno kay Limuel nga ginabaklan niya sang tinapay ang amo nga tigulang. Nagamuno siya nga ginagutom siya sa kalayo sang iya ginabiyahe.
Sa ginabaklan ko sa tinapay to.
Oo.
Kay wala pa na ko makakaon, lalo sila sa downtown. Kasi Wala ko idea, sir.
Gano siya sa downtown kada adlaw?
Kay wala naman ko kapamangkot siya.
Pero pa sa Central Market, nga wheelchair lang siya?
Oo.
Ah, baka do Libertad na dampi.
Oh, Libertad. Sa market mo. Kasi ko pangayo mo kung ano bala.
Oo.
Hindi sa mangkot siya kung kapamaon sa niya, wala kay gutom sa tin. Yung isa baklang sa tinapay. Ito lang tayo mabalik tayo na ko niriya. Kay basi kung magyan naman ko to sa akon nga mga bisor kaya nga wala ko to.
Oo.
Bulan sa Nobyembre, nagtrending man sa social media si Limuel kag ang isa pa gid ka traffic enforcer matapos makuhaan man sila sang video nga may ginatampukan nga buho sa dalan sa gwa sang isa ka grocery store. Para kay Limuel, may camera man ukon wala, padayon niya ini nga himuon. Indi bangod nga isa siya ka traffic enforcer, kundi bangod isa siya ka citizen nga may katungdanan nga magbulig sa iya isigkatawo. Romeo Subaldo para sa Digicast Negros.